Isang milyonaryo ang nag-abandona ng isang bagong silang na bulag na kabayo. Ngunit isang bata ang sumagip dito. At ang sumunod na nangyari ay kamangha-mangha. Isang mayaman at malamig na tao, si Amadeo Monteiro, ay kinamumuhian ang anumang imperpeksyon sa kanyang mga kabayong lahi. Nang isang bulag na batang kabayo ang isinilang mula sa kanyang pinakamahalagang babaeng kabayo, iniutos niyang iwan ito sa gubat. Gayunpaman, isang simpleng batang babae na nagngangalang Clara ang nakakita sa maliit na hayop. Sinagip ito at sinanay upang maabot ang imposible. Si Amadeo Monteiro ay may-ari ng napakalawak na lupain na napapalibutan ng mga luntiang burol at marangyang kuwadra. Kilala ang kanyang rancho sa pag-aalaga ng pinakamahuhusay na kabayo sa bansa, at ang kanyang mga tagumpay sa kompetisyon ay maalama. Para kay Amadeo, nahahati ang mundo sa mga may halaga at sa mga walang silbi. Isang umaga, ang unang sinag ng araw ay tumatama pa lamang sa kalangitan nang pumasok ng nagmamadali ang isang tagapag-alaga sa opisina ni Amadeo. "Senor Monteiro, nanganganak na po ang kabayong si Estrella," sabi nito ng may kaba. Tumayo si Amadeo, inayos ang buhol ng kanyang kurbata sa isang kalkuladong kilos, kinuha ang kanyang makintab na baston, at nagtungo sa kuwadra. Doon, si Estrella, isang babaeng kabayo mula sa linyang kampyon, ay nagpipilit na isilang ang batang kabayo na labis na inaasahan ni Amadeo. Matapos ang matagal na sandali, isang mahinang huni ang nagmarka ng pagsilang. Maingat na hinawakan ng veterinaryo ang batang kabayo at inanunsyo, isang lalaki. Lumapit si Amadeo, ngunit agad napansin ang mga nag-alalang mukha ng mga veterinaryo. "Ano ang problema?" Tanong niya ng may inis. "Senor Monteiro, tila ipinanganak po siyang bulag," sagot ng veterinaryo ng may alinlangan. Tumigas ang mukha ni Amadeo. "Walang silbi ang isang bulag na kabayo. Alisin ninyo siya sa aking ari-arian kaagad." Sa kabila ng mga protesta ng kanyang koponan, hindi nagbago ang desisyon ni Amadeo. Isang batang tagapag-alaga ang inatasang dalhin ang batang kabayo sa kagubatan. Doon, iniwan niya ito ng may mabigat na puso. Hinaplos ang puting balahibo ng hayop bago umalis. Kinagabihan, si Clara, isang batang babae na nakatira kasama ang kanyang ina sa isang simpleng kubo malapit sa gubat, ay nakarinig ng kakaibang tunog mula sa laba. "Inay, parang may kabayo," sabi niya ng may pagtataka. Hindi na siya naghintay ng pahintulot. Kinuha niya ang kanyang lampara at sinundan ang mga puno. Matapos maglakad sa kadiliman, natagpuan niya ang maliit na kabayong nanginginig at litong-lito. Agad niyang napansin ang kalagayan nito. "Bulag ka, pero hindi kita iwan." Sa pagsisikap, dinala ni Clara ang batang kabayo pauwi. Gumawa siya ng pansamantalang silungan sa bakuran gamit ang dayami at mga kumo. Tinawag niya itong Luz, isang pangalan na sumisimbolo ng pag-asa. Sa ilalim ng kanyang pangangalaga, unti-unting lumakas si Luke. Lumipas ang mga buwan, at lumalim ang ugnayan nina Clara at Luke. Tinuruan niya itong magtiwala sa iba pang mga pandama, ginabayan ito ng may pagmamahal at pasensya. Napagtagumpayan ni Luz ang lahat ng inaasahan.
Ipinapakita ang lakas ng loob na pumukaw sa lahat ng nakapaligid. Samantala, si Amadeo, na hindi alam ang sinapit ng batang kabayo, ay nakararanas ng mga hamon sa kanyang mga kabayo sa kompetisyon. Ngunit hindi magtatagal, magtatagpo ang mga landas nina Clara, Luz, at ng milyonaryo sa isang tagpong magbabago ng kanilang mga buhay. Ang mga kalahok ay inayos, at nagsimula ang kompetisyon sa mga tradisyonal na kategorya tulad ng trote, galop, at pagtalo. Nang dumating ang pagkakataon ni Luz, nabalot ng katahimikan ang madla. Pumasok si Clara sa arena, kasama si Luz sa kanyang tabi. Ang tunog ng mga kampana sa bukong-bukong nito ay marahang tumutuno. "Halika Luz, ipakita natin sa kanila kung ano ang kaya natin," bulong niya ng may kumbiyansa. Sa matatag na boses at mga tumpak na kilos, ginabayan ni Clara si Luz sa bawat balaki. Ang bawat pagtalon ay tila hindi kayang lagpasan. Ngunit matapang na sumulong ang kabayo, buong tiwalang sumusunod sa kanyang tagapagsana. Sa gitna ng karamihan, si Amadeo Monteiro, ang mayamang may-ari ng rancho, ay nakamasid, ang ekspresyon niya ay pinaghalong pagtataka at pagdududa. Hindi niya inasahan na ang batang kabayong tinuring niyang walang silbi ay haharap sa napakahirap na mga balaki. Natapos nina Clara at Luz ang ruta ng may kamangha-manghang katumpakan. Ang bawat matagumpay na pagtalon ay sinalubong ng mga palakpak na unay nag-aalangan, ngunit kalaunan ay naging masigla. Pagkatawid nila sa linya ng pagtatapos, umalingawngaw ang malakas na palakpakan sa buong lugar. "Impossible ito," bulong ni Amadeo habang nakapulupo ang mga braso. Ngunit maliwanag na kahit siya'y namangha. Hinaplos ni Clara ang leeg ni Luz, habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. "Nagtagumpay ka, kaibigan. Pinatunayan mong higit ka sa iniisip nila." Ang tagumpay nina Clara at Luz sa kompetisyon ay hindi lamang nagbago ng pananaw ng bayan tungkol sa kanila, ngunit naglatag din ng pundasyon para sa isang bagong hamon, patunayan sa mundo na ang mga limitasyon ay kayang lagpasan gamit ang pagmamahal, pasensya, at determinasyon. Ang pagkikita nila kay Amadeo, na dati tila hadlang lamang, ay naging simbolo na ang malalaking tagumpay ay madalas dumating kapag hindi inaasahan. Bumulong siya, "Halika na, Lu. Nakarating na tayo dito, at wala nang makakapigil sa atin ngayon." Sa tulong ng kanyang ina, inayos niya ang elegante at manual na inayos na arnis. Kahit nasa gitna siya ng mga kompetidor na may magagarang kagamitan. Alam niya na ang pinakamahalaga ay ang koneksyon na nabuo niya kay Luke. Bago ang kompetisyon, dinala niya ang kabayo sa isang tahimik na lugar. Doon niya pinalakas ang mga senyales na kanilang pinapraktis araw-araw. "Pakinggan mo ang boses ko, Luke. Hindi mahalaga kung ano ang mangyari sa labas, magkonsentrate ka lang sa akin. Kaya natin ito." Si Luz, gaya ng dati, ay nakinig at tumingin sa kanyang direksyon, na nagbigay ng tiwala kay Clara. Nang ipahayag ng announcer ang pagsisimula ng patimpalak sa mga hadlang, lalong lumakas ang mga bulong. Isa ito sa mga pinakamahirap na kategorya, kung saan kinakailangan ang mataas na kasanayan at pagiging perfect. Sumakay si Clara kay Luz at ginabayan siya papunta sa starting point. Sa mga balkonahe, si Amadeo Monteiro ay nanonood kasama ng iba pang mayayamang magsasaka. Hindi niya nakilala si Clara, ngunit may kakaiba sa kabayo na umagaw ng kanyang pansin. Ngayon, hindi ito tungkol sa kanya, naisip ni Clara. Ngayon, tungkol ito sa iyo, Luz. Sa unang senyales, nagsimulang tumakbo si Luz ng may kumpiyansa, ginabayan ng mga kampanilyang nakakabit sa kanyang mga paa. Ang unang hadlang ay nalampasan niya ng walang kahirap-hirap, at ang mga manunood na may duda kanina ay natahimik. Ang ikalawang hadlang ay mas mahirap, mga dobleng bakod at isang matalim na liko. Gamit ang malinaw na mga utos, ginabayan ni Clara si Luz, na tumalon ng may perpeksyon at maayos na kumaliwa nang hindi nawawala ang ritmo. Napukaw ba ang iyong damdamin sa laban nina Clara at Luke? Huwag kalimutang mag-like sa video na ito at mag-subscribe sa channel para masundan ang iba pang mga kwento ng tagumpay at lakas ng loob. I-click ang kampanilya para hindi ma-miss ang kahit isang kwento at i-share ang kanilang paglalakbay sa inyong mga kaibigan. Sama-sama nating ipakita na, sa pagmamahal at dedikasyon, kaya nating abutin ang imposible. Ang mga bulong-bulungan sa umpisa ay napalitan ng paghanga. Si Monteiro, na kanina'y walang pakialam, ay ngayon ay nanonood ng may lumalalim na interes. Nang tawirin nina Clara at Luz ang linya ng pagtatapos, pumutok ang palakpakan mula sa mga manonood. Si Clara, may luha sa mga mata, ay hinaplos si Luke. Hindi ito basta pagtatapos ng isang pagsubok. Ito ay patunay na nalampasan nila ang imposible. Pagkatapos ng kompetisyon, tinawag ni Monteiro ang isang tagapag-organisa. Sino ang may-ari ng kabayong iyon? Tanong niya. Si Clara Gomes, sagot ng organisado. Iniligtas niya ito ilang buwan na ang nakalipas. Nanginig ang mukha ni Monteiro nang marinig ang sagot. Nakilala niya si Luz bilang ang batang kabayo na kanyang iniutos na iwan. Ngunit ngayon, isa na itong kampiyon. Buong determinasyon, lumapit si Monteiro kay Clara at inalok siya ng isang milyong dolyar para kay Luke. Hindi siya ipinagbibili, sagot ni Clara ng may paninindigan. Mas karapat dapat siya sa kamay ng isang eksperto. Pagpupumilit ni Monteiro. Luz ay hindi lang basta kabayo, siya ay kaibigan ko, at hindi siya ipinagbibili, tugon ni Clara. Umatras si Monteiro, ngunit ang sugat sa kanyang ego ay nagtulak sa kanya na gumawa ng ibang hakbang. Ilang araw ang lumipas, dumating siya sa bakuran ni Clara kasama ang kanyang abogado. Kung ayaw mong ibenta, hahanapin ko ang paraan upang makuha siya sa legal na paraan, banta ni Monteiro. Naramdaman ni Clara ang mabilis na tibok ng kanyang puso.
Ngunit humarap siya kay Luz ng matata. "Hindi siya bahagi ng iyong rancho, ni ng iyong koleksyon. Si Luz ay akin, at walang sinuman ang maaaring kumuha sa kanya mula sa akin," sagot niya. Ramdam ang tensyon sa hangin. Si Monteiro, na may malamig na ngiti, ay nagsabi, "Hindi mo alam kung sino ang kalaban mo, dalaga." Ngunit hindi umatras si Clara. Ang kanyang matatag na tingin ay nagpakita na handa siyang ipaglaban si Luz anuman ang mangyari. Sa araw ng paglilitis, ramdam ang tensyon sa bawat sulok ng korte. Punong-puno ito ng mga abogado, saksi, at mga usisero na nais masaksihan ang sagupaan sa pagitan ng isang simpleng dalaga at isa sa pinakamakapangyarihang tao sa rehiyon. Si Monteiro, kasama ang kanyang abogado, ay tiwalang ipinakita ang kanilang mga argumento. Iginiit na si Luz ay pag-aari pa rin niya, sa kabila ng iniutos niyang pag-abandona dito. Si Clara, na sinusuportahan ni Dom Felipe, ay buong tapang na ikinuwento ang kanyang karanasan. Inilarawan niya ang kalagayan ng kabayo noong natagpuan niya ito, nanghihina, naliligaw, at walang nagmamahal dito. Inilahad niya kung paano niya inalagaan si Luz, tinuruan, at ginawang isang kampiyon. Sa kanyang malakas na tinig, sinabi ni Clara, "Si Luz ay hindi lamang isang kabayo. Siya ay aking kaibigan, aking kasama, at magkasama naming nalampasan ang mga pagsubok na akala ng lahat ay imposible." Ang emosyon sa kanyang boses ay tumagos sa puso ng bawat isa sa korte. Tumahimik ang lahat habang tinitigan niya si Monteiro at idinugtong. Hindi lang ito usapin ng pagmamay-ari, kundi kung sino ang may kakayahang magmahal at magbigay ng proteksyon. Matapos ang mahabang oras ng mga argumento, nagbigay ng pahayag ang hukom sa isang seryosong tono. Inanunsyo niya, ang kabayong si Luz ay ibinibigay kay Clara Gomez, na malinaw na nagpakita ng dedikasyon at pagmamahal sa hayop na ito, mula sa estado ng pag-abandona hanggang sa pagiging isang kampiyon. Siya ang lehitimong may-ari nito. Pumutok ang bulong-bulungan sa korte, halo ng gulat at tuwa. Si Monteiro, galit at nabigo, ay tahimik na umalis ng hindi nagsalita. Si Clara naman, na may mga luha sa kanyang mga mata, ay nagmamadaling pumunta sa kinalalagyan ni Luz. Hinaplos niya ang kabayo at bumulong, "Nagawa natin, kaibigan ko. Wala nang makakapaghiwalay sa atin." Ang tagumpay ni Clara ay naging tanyag sa buong bansa. Nakatanggap siya ng maraming imbitasyon upang sumali sa mas malalaking kompetisyon kasama si Luz. Kasama ang kanyang mahal na kabayo, ipinakita niya sa mundo na ang pagmamahal at dedikasyon ay maaaring magdala ng tagumpay na higit pa sa inaasahan. Sa pinakamahalagang kompetisyon sa bansa, muling pinahanga nina Clara at Luz ang lahat. Nang ideklara ng hukom ang pangalan ni Clara bilang kampiyon, nag-ingay ang buong estadium sa lakas ng palakpakan. Hindi na lamang si Luz isang kampiyon sa karera, kundi isa na ring simbolo ng pag-asa at determinasyon. Habang hawak ni Clara ang tropeo, isang pamilyar na figura ang lumapit. Si Monteiro, ngayon ay walang kasamang abogado o ang dating kayabangan, ay nagbigay ng pagbati. "Pinatunayan mo ang isang bagay na hindi ko nakita noon. Ang kabayo mo ay hindi lamang isang kampiyon sa larangan, kundi pati na rin sa buhay," anya. Umugon si Clara ng matatag.
Ang pagmamahal at tiwala ang nagdala sa amin dito. Wala nang mas malakas pa roon." Tumango si Monteiro bilang pagkilala at tahimik na lumisan. Iniiwan sina Clara at Luz sa gitna ng estadyum, pinapalibutan ng liwanag ng lumulubog na araw. Patuloy sina Clara at Luz sa kanilang mga kompetisyon. Ngunit para kay Clara, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng tropeo, kundi sa paglalakbay na pinagdaanan nilang magkasama. Ang kwento ng bulag na kabayong walang nagnais, at ng dalagang naniwala sa kanya, ay naging inspirasyon para sa marami. Sa tuwing sasakay siya kay Luz, nararamdaman niya na ang bawat talon at bawat takbo ay isang selebrasyon ng lahat ng kanilang napagtagumpayan. Sa puso ni Clara at ng lahat ng nakarinig ng kanilang kwento, si Luz ay hindi lamang isang kabayo. Siya ay buhay na patunay na, sa pagmamahal at lakas ng loob, kahit ang pinakamalalaking pangarap ay maaaring maging realidad. At sa kanilang patuloy na pagsikat, ipinakita nila sa mundo na ang mga tunay na kampiyon ay hindi lamang ang mga tumatawid sa linya ng finish, kundi ang mga hindi kailanman sumuko sa laban.